Ginawa mong gatasan yung asawa ko. <laughs> Pre, pasensya ka na pre. Nakita ko lang nung linggo yung apoy na nilalaro nyo. Eh, medyo mahina kasi. Nilakasan ko. Pag alis ko kanina pre, medyo konti na, dalawang tabo na lang. Eh, nung linggo pa yun malakas yung apoy. Iniwan ko ngayon pre, baka matuyo na yon. Pasensya ka na kasi pag natuyo yun pre, sisiguraduhin ko sa'yo sa tulong ni Raffy Tulfo. Abo ang abutin mo pre. Para sa pamilya ko to. At para sa pagbabanta mo sa asawa ko.
Hindi ako nagbabanta, hindi rin po ako humihingi sa kanya.
Di wow!
Ang trabaho niya sa Pilipinas lang, nasa sales o admin. Pero nagbibigay ng pera sa kanyang alleged kalaguyo. Mahigit kumulang parang umabot sa 50 mil yung kwentada natin, di ba?
Ah, pataas.
Ah, mas malaki pa.
Kasi bukod pa yung gastos na 29 times nag-hotel sila. Sa kanya lahat yun, ilan lang daw, tatlo or dalawa lang yung gastos. Pati pagkain.
29 times.
Pagkain, inumin.
Pati crispy pata at saka lumpia doon.
Sabi ko sa kanya, kinausap ko, kung lulukuhin mo lang ako, sabihin mo na agad sa akin. Kasi kung mahal mo yung tao na yan, bibigay kita. Huwag mo paabutin ng time na mahuli ko at makakuha ko ng ebidensya.
Tama. Tama.
Sisiguraduhin ko talaga. Yung sa GCash, ma'am, sinisin ng asawa ko dun sa asawa niya.
Yung parang Ha?
Opo, kasal tatlo yung anak, sinusuportahan ng asawa ko.
Very good.
May mga anak kayo nag-aaral.
Opo.
Ilan taon ng mga bata?
16 tsaka 14.
Ito ba ang unang pagkakataon na nahuli mo, nagkaroon ka ng pagdududa?
Yes, ma'am, kasi yung asawa ko talaga, ma'am, simula 2005, kilalang kilala ko, napakabait. Kaso nga lang, may time kasi na nagtampo yan sa akin at sinama niya.
Nagkaganito. Napagbuhatan mo ba ng kamay ito?
Ma'am, magpapakulong ako mismo.
Oh.
Tanong mo sa asawa ko ngayon kung nabuhatan ko ba siya ng kamay.
Mm.
Lalo na nung linggo na naaktuhang nahuli ko. Nipitik. Samantala yung lalaki kung murahin siya.
Oh.
Lintik siya murahin, inaamo pa niya na hindi niya ginawa sa akin. Tapos may pera pa. Wow. Pati yung alahas na naipundar namin, naipundar niya at naipundar ko para sa kanya.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Andun lahat sa sanglaan tao.
Sabi po ng misis po ninyo dito, kailangan lang kita para mapunan mo yung sexual needs ko. Para makatikim ng iba.
Oh, nag-away daw sila niyan eh.
Yan ba? Masarap basahin? Satisfied ka na? Salamat sa experience.
Sus Maria Josep.
Sabi ng lalaki, hilig ko mangamot lalo na pag may asawa.
Eh, may asawa rin siya eh.
Sabi ng lalaki, gusto kitang isex ngayon. Ganyan suot mo. Ang sarap mo naman.
May picture nga eh. Saan mo ito nakuha, sir? Oh.
Nung nahuli ko siya ng linggo, tinakot ko yung asawa ko.
Mm. Mm.
Pakiusap, hanggat kaya ko pa, aminin mo na.
Mm.
Doon niya binuksan ngayon yung Viber. Pagbukas ko, doon bumungad sa akin lahat. Dali-dali ko naman sinave kasi magaling yung lalaki.
Marie Chris, ano ba itong sitwasyon na ito? Ba't nagkaganito? Ikaw ba ay talagang may kalaguyo na si Jerome Francisco?
Yes, ma'am.
Oo. Bakit?
Hindi ko na po alam kung ano nangyari sa akin, ma'am.
Alam mo bang kasong krimen ang haharapin ninyong dalawa?
Alam ko, ma'am.
Tapos hindi lang yun, pati pera binibigyan mo?
Opo.
Diyos ko, Marie Chris, may asawa ka, may mga anak ka. 16 at 14 anyos.
Hindi ko alam, ma'am.
Ma'am Marie Chris, bakit po ba kayo humaling na humaling kay Sir Jerome?
Hindi ko alam, ma'am.
Nagkikita pa rin kayo hanggang ngayon?
Simula po nung Sunday o Monday, hindi na ako pumasok sa trabaho. Magkatrabaho kasi kami, ma'am, eh.
Magkasama kayo sa trabaho. May asawa itong si Jerome.
Meron po.
Jerome, ikaw ba ay may relasyon kay Marie Chris?
Yes po. Wala po, ma'am.
Oh, humihindi ka, wala kayong relasyon. Pero si Marie Chris, inaamin na may relasyon kayo.
Baka, ma'am, yung sa closeness lang po namin, ma'am.
Eh, closeness. Ayan no, may mga litrato kayo. Tapos binibigyan ka ng pera.
Hindi, ma'am. Bakit po? Hindi naman po humihingi sa kanya, ma'am.
Oh, pero binibigyan ka, tinatanggap mo. Sino nakakatanggap nito? Asawa mo daw.
Baka yung inutang ko po, ma'am, kay ma'am.
Eh, magkano utang mo kay Marie Chris?
2,500?
2.5 lang?
Yes, ma'am.
Dahil ang nakuha namin dito, mahigit kumulang, eh nakikita namin, mahigit 50 mil na ang napapadalang pera sa'yo.
50,000?
Bakit kayo may mga litratong naghahalikan, hinahalikan ka niya, meron pa, nakahubad kayo?
Hindi ko po alam.
Ano hindi mo alam eh, mukhang ikaw nga ang kumuha ng litrato eh.
Hindi po, ma'am.
May sinabi ka kasi, Rene, na sinaktan ni Jerome si Marie Chris. Marie Chris, nagkaroon ng ganon? Sinaktan ka?
Pag po pinipigilan niya akong umalis, yung braso ko hinahawakan niya ng madiin o nagkakapasa ako.
So, nagkakapasa.
Wala po, ma'am.
Nagkikita kayo sa motel. Ito, oh, may binabayaran sa motel.
Chat lang.
Sino nagbabayad, Marie Chris?
Ako, ma'am.
Diyos ko, Marie Chris. Ayan o, dinideny ka ng Jerome Francisco na yan. Hindi ba nakakahiya yan? Sinira mo pamilya mo?
Hindi po.
Wala naman po akong intention, ma'am, na sirain yung pamilya niya.
Anong walang intention? Alam mo na may asawa si Marie Chris, di ba, Jerome? Alam mo?
Yes po.
Oh, ba't mo pinapakialaman? Dahil nauutangan mo, nahingan mo ng pera. Napaibig mo yung babae, napamahal sa'yo. Ngayon, kinakahiya mo at dinideny mo. Ay ano, ang daming ebidensya dito, oh. Nakuha lahat, oh. Kulong kayo nito. Kulong ang abot mo, Jerome.
Ginawa mong gatasan yung asawa ko. <laughs> Pre, pasensya ka na pre. Nakita ko lang nung linggo yung apoy na nilalaro nyo. Eh, medyo mahina kasi. Nilakasan ko. Pag alis ko kanina pre, medyo konti na, dalawang tabo na lang. Eh, nung linggo pa yun malakas yung apoy. Iniwan ko ngayon pre, baka matuyo na yon. Pasensya nga na kasi pag natuyo yun pre, sisiguraduhin ko sa'yo sa tulong ni Raffy Tulfo. Abo ang abutin mo pre. <laughs> Nakaluwag ako ng mahinga, pre. Para sa pamilya ko to. At para sa pagbabanta mo sa asawa ko. Sinusuportahan yung anak mo, nakakahiya ka.
Hindi ako nagbabantay, hindi rin po ako humihingi sa kanya.
Di wow! Gusto mo patunay, pre? Harap tayo dito.
Hindi po ako, sir, nanghihingi, sir.
Ah, oh, sir. Huwag mo ko tawagin sir, pre. Ang tapang mo sa asawa ko, ah. Alam mo ba, pre, simula 2005, hindi ko na ganyan yung asawa ko, yung mura-murahin mo basta-basta. Inano mo, pre, pasa-pasa yung asawa ko. Alam mo ba yon? Ni minsan, pre, hindi lumapat yung kamay ko dyan. Sinira mo yung 20 years namin pagsasama, pre. Sinira mo, hayop ka. Sisiguraduhin ko sa'yo, sa tulong ni Raffy Tulfo, abo-abutin mo. Hindi mo alam kung gaano kahirap yung pinundar ko. Yung pinangarap kong pamilya na habang buhay kami magkasama. Sinira mo. Sinira mo. Ilang balakid na tinawid namin yung hirap. Ilang hirap na nalampasan namin, sinira mo. Sinira mo.
Pasensya na po kayo sa nangyari. Naintindihan ko naman po yung nararamdaman niyo, sir. Hindi naman po kasi tayo lahat perfecto.
Oh.
Sana mapagbigyan niya yung mapatawad niya si yung asawa niya po. Kahit naman siguro po ako, ganyan din naman yung gagawin ko. Kaya nagsisisi naman po.
Gaano katagal na ba ang relasyon ninyo, Marie Chris?
5 months, ma'am.
Saan nagsimula? Paano?
Sa chat lang po. Kahit anong tanggi niya, ma'am. Lahat ng ebidensya, binigay ko na sa asawa ko. Kasi handa ako magbago para sa pamilya ko. Handa ako makulong.
Salamat.
Kaya tinutulungan ko yung asawa ko. Kahit itanggi niya, maraming ebidensya.
Minahon ka lang. Huwag kang ano kay kaya natin to, malalampasan natin to.
Gusto ko magbago para sa pamilya ko. Kaya ginagawa ko to. Yung asawa ko mabait yan, ma'am. Mabait yan.
Huwag mo sabihin sa akin yan ngayon.
Ayan o, may mga picture tayo.
Huwag mo sabihin.
Ay.
Huwag mo sabihin sa akin dito. Pakiusap.
Tanggapin niyo yung parusang ipapataw ko sa inyo. Saka natin pag-usapan ulit pagkatapos ng parusa. Handa akong buuhin ulit pagdating ng panahon. Ang gusto ko lang mangyari, ma'am, hindi ko papayagan na basta na lang nilang babuyin pagkatao ko, yurakan nila dignidad ko. Kailangan may, kung sino, kung may kasalanan, dapat managot at maparusahan.
Ayan. Marie Chris, naiintindihan mo yan. Ha?
Nag-usap na kami, ma'am, tungkol dyan.
Nararamdaman mo. Ha?
Nag-usap na kami, ma'am, tungkol dyan. Binibigay ko na sa kanya yung huling desisyon.
Kasi dito rin eh, silang dalawa ang kakasuhan mo talaga. Hindi pwedeng isa lang.
Umalis na yung isa. O baka makapagtago yun, ma'am.
Mm. Ay, hindi siya makakapagtago. Ayan, nakapaskil na yung mukha niya. Alam natin kung saan siya nagtatrabaho. Hindi lang isang pamilya ang nasira dito eh.
Tulungan niyo po ako maparusahan. Yun lang po hangad ko.
Ipa-file natin ang kaso.
Pinapangako ko pagdating ng panahon, ayusin ko ang pamilya ko. Pero kailangan tanggapin nila yung parusang ginawa nila.
Nasa likod mo ang wanted sa radyo, ha, Rene?
Maraming salamat.
Pakatatag ka rin, ha? Meron kang mga anak. Ha? Meron ka pang mga anak na kailangan mong intindihin, ha?
Maraming salamat po.
Mm-mm. At ito siya man, Shari, diretso na ito. Na ipa-file na natin. Wala nang barangay-barangay ito. Okay? Diretso na natin na ipa-file yung kaso.
Ma'am, baka naman po hindi makulong yung isa. Dapat
Ay, di, dalawa sila talaga dito.
kaya po.
Sa adultery, dalawa.
Sir, isa-schedule po natin yan, no, yung pagsampa niyo po ng kaso, no, laban po dito kay Mrs. po ninyo na si Marie Cris, gayon din po kay Sir Jerome. And again, sabi nga po ni attorney, pwede po kayong mag-file ng kasong adultery laban po sa Mrs. po ninyo. Salamat, sir. Kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha?
Ren, i-coordinate natin yan, ha?
Thank you po, Tony. Maraming salamat po.